ay yung isa. Kita ko na yun ay, Shit, never putang. binabaan ko pa. Ah, putang ina mo. Nice, bro. Bigwin mo na yan, bro. Bro, bigwin mo na yan, bro. Bigwin mo, friend. Bigwin. Ayoy ko. Apash na yan talaga. Ibigin mo na yan, bro. Please, bro. Ibigin mo, bro, bro. Yawa. Ay, naku talaga. Putam. Ah, sakit. Ano yung mag... Nakalaan niyo yung 1 million na sana yung yawa. Putam, ano. Putam, ano mo. Ang ina mo, paasa ka. Asa pa asa, bikin menu yang bro. Come on bro, please bro, big green bro. Bikin bro, bro, bro. Yeah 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 shit never. Putang ina. putang mm, ina mo. Ba't di ba niyo dinagdagan? Ba't di ba dinagdagan? Hindi ko na niyo nyo. Yun. Alright. Nice bro, nice. Very good bro, very good. Alam mo to. Good spinning. Good spinning. Alam na ang Never <hakikglia> bro bro Please Bro Please bro bro Again bro Begin, bro Please Bro my friend Give me more Give me, give me one more time, bro. Big win, my bro, please. More, bro, please, bro, more. Ayeka. Ay, big spin, ni. Gintspin na naman to, bro. Big win, my bro. Again, bro. Please, bro. Hindi na bawi niya na. Big win, my bro. Please, bro. Please, please. Never. Bro, bigin mo na, bro. Please, bro. Ang dami pa asa, Oh, my God. Ibig na siya, bro. takot wala tayong coins robin yung dead spin mga bro. Hindi siya mag sa gate. Bigyan mo na yan, bro. Please, bro. Uy, got it. Shnea, bigyan mo na, bro. Please, bro. Bigyan my bro, bro. Daddy, bigyan, please. Uy, hindi siya bigyan. Animal. Lana, Good spinning. I know it. Alam ng pattern. Iginin mo na yan, bro. Bro, I want more. Bro, begin please. Bro, can you give me begin please, bro, begin? и пошнее. Paasa ang ano mo. Bro, bigwin mo na yan, bro. Ano ba, bro? Paasa ka naman, bro. Eh. Paano-ano ka pa eh. Alam ko ng pattern. Alam na, alam mo, alam mo. She never, she never. Oh my God. Oh my God, Bigyan. than shit. Binabaan ko pa pa ah. siya. 600 sana yun. Bro, alam ko na bro. Thank you so much. Alam ko na yun. Alam ko na yun. Thank you bro. Ay, Ligwinin mo pa bro. Please bro. Alam ko na to. Alam ng pattern bro. Alam na, bro. Alam ng pattern. Uy! Yawa! Di pa umi. Akong... Ina mo itong Bigyan mo na bro, bigyan mo pa bro. Please bro. Sige na natin bro. Todo na natin to. Aray ko. Hoy. Hoy awa. Ang ina na ano green morning bro. Please bro. Wait, are Shit. Ay tama na to bro Hello, love. pinspin ng Pins pinang putik. Ito, melin mo na ito. Ano mo na bro? bro. Ay! Ay, baka bawiin na. Pas na ya. Ayoko na, ayoko na. Net. May bawiin na ito. Babawiin na ito. I know it. Hindi Hindi pala. Oi! todo lang. Hindi na yun na makuhuli. Hindi ko na mababawi yun. Mag-7 na sana yun eh. Balik mo na lang yun, bro. Bro, bakit balik mo na lang? 没有吧 Mabot na yun ng 1.7 eh. Ah, kasi hindi pa na kontento ang cash niya. Wala tuloy. Nabawi tuloy. Ay, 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 ay.